Hello! Welcome to Water Sign Philippines. So, ito yung reading natin for Water Sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Take only what resonates. Ayan. Hindi ito magra-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko makukuha lahat ng energy ng water sign sa mundo. So, kung hindi ka nakaka-relate sa mga sinasabi ko, hindi ka nakaka, hindi mo nagigets yung mga binabanggit ko, hindi ka nakakasabay, maybe the reading is not for you. Okay lang yun. May mga next readings pa naman tayo. And by the way, kung ayaw mo ng ganitong klaseng reading, okay, gusto mo nakikita yung cards, et cetera, or anumang klaseng reading ang gusto mo, mm, ikaw naman ang masusunod sa cellphone mo, pwede kang mag-next video or i-check mo yung ibang video namin na may mga ganong reading, okay? Kasi kung ano po yung gusto kong gawing video, yun po ang masusunod, okay? Especially, ngayon, mas, uh, ayan, I'm promoting my product. Yan, if you want to check it out sa TikTok po, pwede ninyong ma-check yung mga dream catcher po na ginagawa namin. All blessed and cleansed before <laughs> shipping. Yan, isa pa yon kung bakit madalang ako mag, ano, magpakita ng table. I do have a lot of kalat dito sa aking table ngayon, kaya hindi ako basta-basta nakakapagpa-view uh, ng sa table. Medyo sinisingit-singit ko rin kasi ang reading kasi masyado akong busy na tao. Kita mo, <laughs> habang nagre-reading ako, tsaka ko palang nililinis yung table ko. Pasensya ka na. Ayan. Para ma-maintain natin ang reading. Okay. Let's start. Para sa hindi mga nakakaalam, marami akong ginagawa po sa buhay. May mga business po ako. So, that's one of the reason kung bakit minsan madalang akong makapag-reading. Marami po akong uh, pinagkakaabalahan. Yan. So, yeah. Let's start. Okay. Water sign. The Ace of Swords. Yeah, Ace of, uh, this is the Ace of Spades. No? Also, yan ay sumisimbolize din as like the Ace of Swords. And uh, the Ten of Spades is here. Gemini, Libra, Aquarius energy. So, uh, water sign, for some of you, may mga ending na nangyayari sa iyo ngayon and there's a new beginning for you. Of course, if there's a an ending, there's a new beginning. Yung iba has something to do with money, pero yung iba, since this is love reading, may kinalaman din sa love. And yung iba sa inyo, although nag-end yung isang bagay sa buhay mo, pwedeng until now, iniisip-isip mo pa rin kung ano ito. Okay? Kung ano itong nag-end, sino itong um, nag-end sa buhay mo, ano siya, naging, ano, naging parte siya ng ano mo, et cetera. Uh, let's uh, get the energy of the person that you're dealing with. Sino tong person na nakakonect mo?
Okay. Uh, yeah, a lot of ending. Tatlo na yung ten na nagpakita sa akin, ano? Ten of Diamonds, Ten of Spades, at saka Ten of Hearts. Ayan, and followed by the Seven of Spades. Tapos yung lumabas na card dito is the Six of uh, Spades and the Two of Clover. So ngayon itong taong to may plano siya. Uh, nakikita natin nag-move on yung person na nakakonect mo. Whatever ending na nangyari sa inyo, pwedeng naging mahirap, naging masakit, pero sometimes um, may mga bagay tayong kailangan tanggapin na nawala, natapos, in order for us na mas makapag-concentrate sa mga new beginnings sa buhay natin. So alamin natin ano yung emotions ninyo sa isa't isa ng person na ito. Three of Spades is here and the Joker. Okay. Kunin ko na rin yung sa side ng person na kakonect mo. Eight of Clover is here at saka Ace of Clover. Actually, puro black cards pa lang yung lumalabas dito sa ating nakalatag sa table. Clarify the Three of Spades and the Joker, please. Spirit Guides, Angel Guides. Nine of Hearts is here. So, yung iba sa inyo, you do have other options. So, may iba ka pang kakonect. And the Three of Spades is uh, showing to me as like a third party, third person, third people sa buhay mo. And the Joker, it's like, um, maybe you have this journey sa buhay mo na ito yung pinagpupokusan mo. Pwedeng new other person, other people. Oh. The Nine of Hearts is here. So, pwede ngang may ibang option sa buhay mo ngayon. The Eight of Clover. Etong person na to, I can see new beginning within the home, within the family. Ayan, nandun yung focus niya ngayon. And guess what? Bottom of the deck, parehong Five of Hearts ang lumabas sa bottom of the decks nyo. So, nakikita natin ito as a sadness. So, pwedeng nagkaroon ng ending, nalungkot ka, nasaktan ka, and then ganun din naman itong person na to. Pareho kayo nasasaktan sa nangyaring ending sa inyo. Okay? And I want to know kung ano yung gusto mong mangyari. Five, ah, sorry, King of Spade. What's with the King of Spade? The Eight of Diamonds. Okay. The Ace of Clover. Anong gusto mangyari ng person na ito?
Again, guys, ha, kung magko-comment ka regarding whatever na hindi maganda, kahit maganda pa yung pagkakasabi mo, <laughs> dinidelete po namin yan kasi positive vibes lang yung ini-spread namin dito sa ating video. Ayoko po nang may negativity. Hindi yun nakakatulong sa atin lahat. Okay. Ace of Spades, parehas, parehas na Ace of Aces na naman yung nagpakita. Ace of Clover sa'yo, Ace of Spades at the bottom of the deck. Ngayon, ang gusto mong mangyari is to focus on your career, work, especially if you're working as a professional person, ha? Mm, doctor, nurse, teacher, yan. Any, anyone na nag-work sa government. Or maybe you do have your own business. Basta something na parang may mga taong nasa ibaba mo. You want to concentrate on this stuff. No? And uh, the Eight of Diamonds showing to me as you being workaholic, focusing on money, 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 money. Yun yung gusto mong mangyari. And new beginnings, of course. Itong person na to, ang gusto niya mangyari is the Seven of Spades and the Ten of Diamonds, of course. Ganun din. Mag-focus na lang muna sa career, money, and finances. And Ace of Spades, I feel like both of you is focusing on your new beginnings. Yan, yun yung gusto niyo mangyari. Mag-focus sa new beginning muna sa ngayon. And then maybe wala sa connection nito. If you want to know about this person, yun lang. Through tarot reading, any spiritual stuff. Pero I, I don't see this as you wanting to communicate dito sa person na to. Wala naman ako nakikitang ganon. No? So, ganun din naman itong person na to. So, what will happen in the near future sa inyong dalawa? A Joker is at the bottom of the deck. Tapos, meron dito Queen of Clover. So, gusto nyo mangyari? Gusto mo mangyari Queen of Clover and the Four of Hearts? Actually, sa future, I mean, sorry. Tama ba yung question ko? <laughs> Parang ang question ko is, anong gusto niyo mangyari? Pero this is like a future for you, the future for you. Kunin na rin natin yung future for your person. Teka lang, maraming cards na lumabas. Hindi ko ito kukunin. Oh, some of you, this is a twin flame connection, guys. Nagmi-mirror your, yung cards nyo. Ayan, oh, parehong Four of Hearts ang lumabas. Twin flame connection. Three of Hearts is at the bottom. Ah, sorry. Three of Hearts. King of Spade. Ayan yung lumabas. Meron na rin King of Spade sa'yo kanina. Marami kayong pagkakapareho nitong taong to. In the future, well, Actually, in the future, wala tayong kasiguraduhan sa connection ninyo, honestly. Kasi merong presensya ng King of Swords. Okay, King of Swords and the Queen of Wands energy, Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius. Uh, wala. Kasi, why? Kasi may mga ibang person or ibang people na involved dito sa connection nito eh. Na parang, ang hirap i-push through ng connection dahil merong ibang taong involved. Na parang, gustuhin mo man na makipag-connect dito sa person na to, gustuhin mo man na makausap siya or whatever sa inyo, medyo mahirap gawin yon dahil may kakonect siyang iba, may kakonect ka ring iba. And then, you know, oo, naintindihan mo yung connection ninyo, pero hindi nangyayari si connection kasi may, may nasa iba ang focus mo eh. And nasa iba rin ang focus nitong person na to. Okay. So, I mean, if you want to happen dito sa, if you want something to happen dito sa connection ninyo, kailangan mo mag-take ng risk. Of course. Kailangan mo mag-take ng risk. Kasi ito, reading to, pero ikaw pa rin naman na mag-handle ng situation ninyo, ng connection ninyo. Yan, the Ace of Clover is here. Diba? You need to take actions. Pero nasa sa'yo yun kung gusto mo pa itong person na to. Kasi, yeah, uh, the, the, the Nine of Hearts is here, the Five of Hearts. Well, nakikita natin, itong person na to, medyo nalulungkot siya ngayon. So, lalo na kung ikaw yung umalis, ikaw yung lumayo, of course, gagawa siya ng paraan na mag-shift ang kanyang focus sa iba. So, nalulungkot siya and that's the reason kung bakit may iba siyang kakonect ngayon kasi nalungkot siya sa kung ano yung nangyari sa inyo. Okay, so parang naghahanap siya ng comfort sa iba. So, thank you for watching. I love you all and bye-bye.